Hello mga ka-singer! So for today's video ay magluluto tayo ng ating ulam para sa ating tanghalian guys. So prepare ko na po ang aming... So ang lulutuin natin ngayon ay tortang o ukoy na dilis, tortang dilis na may kalabasa. So nilagyan ko na po yan ng itlog. So dalawang itlog po ang aking hinalo dyan. So tinanggal ko nga pala yung mga ulo ng dilis dyan guys, tsaka bituka at ang kanyang mga yung tinik niya. Yan. So halo-haloin lang po natin. So nilagyan ko na po ng arina yan. So dadagdagan po natin yan mamaya. So ayan, halo-haloin lang para mahalo yung itlog. At ayan, idagdag ko na inubos ko na lahat yung arina na natira guys. Ayan, para medyo malapot yung ating timpla. So, ayan. Ayan ay haluin natin ulit. Halo lang ng halo. At lagyan na natin ng asin. So, tansya-tansya lang guys. As usual, yan ang aking laging sinasabi pag ako ay nagluluto. So, ayan. So, lagyan na natin ng... So, ayan, nilagyan ko po yan ng Tasty Boy. Yung pang crispy fried chicken guys. So, para medyo mabango yung ating nilulutong ukoy na dilis. At syempre, magic sarap. So, nilagyan ko na po ng mga pangpalasa. At pamintang durog. Ayan guys. Then, tansya-tansya lang po talaga yan guys. Oh. So, nasa iyo na lang kung paano mo timplahan ang iyong niluluto. So, ayan. Halo-halo lang para mahalo yung arina tsaka yung mga sangkap na pinaghalo ko dyan guys. So, at dinagdagan na natin ngayon ng tubig para medyo malapot siya ng konti guys. So, hindi kinaya ni Kasinger, umupo na. <laughs> So, medyo ngawit na guys dahil sa lumalaki tayo. O, diba? Yan guys, ihalo ng konting tubig ulit. So, ayan na, enough na. Haluin na natin at ready na po natin lutuin to. So, halo-halo lang para mahalo lahat ng ating ingredients. O, diba? Paulit-ulit. So, done. Ngayon ay magpainit na tayo ng mantika sa kawali. So, ayan na, may naka-ready na guys. O, diba? Ang bilis. Matik lang yan. O. So, mainit na yan at ilagay na natin ang ating lulutuing ukoy. So, ganyan lang guys ang magluto ng ukoy. So, simpleng ulam, healthy pa kasi may halong gulay yan. O, diba?
So, at gusto din niya ng aking mga kiddos. Yan. Siyempre. Oh, yun, no. So, antayin natin yang maluto ang kabilang side at para baliktarin natin yan mamaya, guys. O, yan na, kumukulo-kulo na siya. So, ayan guys, luto na yung kabilang side at babaliktarin na natin para pantay ang kanyang pagkaluto. So, ayan, yummy. Sobrang sarap nito guys, lalo na pag mayroong suka na maraming sili at sibuyas. So, haunin na po natin ang first batch. Yan, luto na po yan siya guys. At tatagtagin natin yung ano, tagtagin. Tagtagin talaga. Kumbaga patuloy natin yung mantika para hindi man masyadong ma-oil, o, diba? Ayan. So, okay na yung first batch ng ating lulutong ano, tortang dilis na may kalabasa o ukoy. So, ayan guys. So, next na natin yung pang second batch. Ayan. So, same procedure lang po. Ayan, ano mo lang, ilapat mo lang siya sa may kumukulong mantika. So, ganyan lang kasimpleng magluto ng tortang dilis na may kalabasa. So, simple lang siya, di ba? Ulit-ulitin lang natin yung ano, first procedure, guys. So, ganyan lang. O, tapos, aantayin natin maluto ang kabila at babaliktarin na naman natin pagkatapos naluto sa kabila. So, ayan. O, di ba? Magic. O, baliktad na kasi masusunog na siya. <laughs> Guys, grabe. Kung gusto nyo pong kumain yan, madali lang pong lutuin yan, guys. O, ayan na. Luto na agad, di ba? O, magic talaga, guys. O, ayan na. So, ready to serve na po yan, guys. It's almost done. Bakla na naman yung boses ni Kasinger, guys. So, ayan na. Luto na ang ating ulam for today's video, guys. So, done. Ayan. So, sana makapagluto ulit nito. So, ayan na ang finished product ng ating ulam sa araw na to. So, until next time, see you on my next vlog. Bye-bye!